Kamusta mga idol? Andito na naman ang inyong lingkod upang magbahagi na naman sa inyo ng panibago na namang kaalaman. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang kwento ni Gregory Rasputin, ang lalaking napakahirap patayin dahil sa pagkakaroon nito ng itim na mahika. Pero bago ang lahat, kung interesado ka sa ganitong uri ng mga video, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel. At huwag mo din kalimutang i-hit ang notification bell para isa ka sa mga unang makakapanood ng ating mga video kapag tayo ay may bagong upload. Itim na mahika, isa itong kapangyarihan na nanggagaling sa demonyo. Kumbaga hindi ito likas na kakayahan ng isang tao. Madami itong nagagawa katulad na lamang ng kaya nitong sagipin ang iyong buhay sa bingit ng kamatayan. Nga lang sa pagkakaalam ko, bago mo ito makamit ay mayroon itong kapalit at ito ay walang iba kung hindi ang iyong kaluluwa. At isa na nga sa mga kilalang tao na nabuhay noon na may ganitong kakayahan ay si Gregory Rasputin. Si Gregory ay pinanganak noong January 21 taong 1869 sa isang maliit na nayon sa Pokrovskoy, Siberia. At ang kanyang mga magulang ay parehong mga magsasaka. Simula nung bata pa lamang siya ay kinakitaan na siya ng kakayanang magpagaling at nakikita niya din ang mangyayari sa hinaharap. Ngunit ang mga tao sa kanilang lugar ay hindi naniniwala at sinasabi pa ngang may sa demonyo ang batang ito. Dahil na di sa kahirapan ay hindi na nakapag-aral pa ng maayos si Rasputin. Kaya nung kabinataan ni Rasputin ay nasasangkot siya sa mga nakawan, inuman at hindi pagsunod sa otoridad. Kalaunan sa kanyang buhay ay nakilala niya si Praskovia Fedorovna Dubrovina na nagpakasal sila at nagkaroon ng tatlong mga anak noong 1887. Nagpatuloy pa din ang kanyang mga debosyon sa pagiging isang banal na tao at pumasok sa isang monasteryo noong 1897 upang maging isang monghe. At dito ay nakilala niya si Morij, ang kanyang naging tagapayo. Mas maikli ang mga panahon na ginugol niya sa pag-aaral dito, pero gumagala na siya at nangangaral sa maraming lugar habang gumagawa ng iba't ibang mga ritual. Ipinahayag niya na siya ay nagtataglay ng mahiwagang kapangyarihan at espesyal na koneksyon sa Diyos kahit hindi sapat ang panahon na ginugol niya upang mapag-aralan ang pagiging isang ganap na monghe. Kaya tinaguriang siyang The Mad Monk. Pinaniniwalaan din kasali siya sa isang grupo ng mga kulto na tinatawag na Klistis, kung saan ay may ginagawa silang kakaibang ritual ng pagkanta at pagsayaw. Madami ang namangha sa kanyang kakayahan na magpagaling at nagkaroon siya ng mga deboto. At dahil dito ay gumawa siya ng sariling simbahan sa silong ng kanyang bahay.
At dahil nga sa sobrang kasikatan ay napukaw ang atensyon sa kanya ni Nikolai II Alexandrovich Romanov o mas kilala bilang Nicholas II na isang emperor ng Russia. At matapos nito ay naimbitahan siya sa palasyo. Dito ay nakilala niya si Eliodor na isang monghe at si Bishop Hermogenes na hindi makapaniwala sa angking kakayanan ni Rasputin. Nang mga panahong iyon ay may iniindang karamdaman na hemophilia ang kanilang anak na si Alexei. Ang hemophilia ay ang pagiging kulang sa clotting factor o yung mga protina sa katawan na nagkokontrol sa pagdurugo. Kaya naman, sa kagustuhan nilang mabuhay pa ang kanilang anak para na din may tagapagmanang lalaki ang kanilang kaharian. Ang asawa ni Nicholas na si Empress Alexandra ay isang panatiko din ng mga paranormal na aktibidad, lalo na kung kayang pagalingin nito ang kanyang anak. Humingi si Rasputin ng abiso kung maaari niya bang lapitan at ipagdasal si Alexei at agad naman siyang pumayag. May mga ginawa siyang dasal dito at kinabukasan ay gumaling na agad ang kanilang anak, kahit na kung iisipin ay napaka-imposible nito dahil nga wala pa namang gamot ang sakit na ito sa mga panahong yon. At dahil sa sobrang pagpapasalamat ay palaging bukas sa palasyo kapag gugustuhing makapasok ni Rasputin. Nanirahan si Rasputin sa isang upahang gusali at dito ay binisita siya ng kanyang mga deboto kung saan ay may pinaniniwalaan silang ang paggawa ng maraming kasalanan at kapag hiningan mo ito ng kapatawaran ay mas lalo kang mapapalapit sa Diyos. Dahil sa mga pulis na lihim na nagmamatyag kay Rasputin, nakarating ang balita kay Monk Eliodor at Bishop Hermogenes at kinumpronta nila si Rasputin. Nagamit niya ang kapangyarihan ng mga demonyo sa kanyang mga ginagawang himala at binalak siyang patayin. At dito ay nagsumbong si Rasputin kay Tsarina Alexandra na balak siyang patayin ng monghe na si Eliodor at ang bishop na si Hermogenes at pinaalis silang dalawa sa palasyo. Noong July 27, 1914 ay muling bumalik si Rasputin sa kanyang bayan at doon ay pinagtangkaan siyang patayin ni Eliodor sa pamamagitan ng pagdadala sa isang 33 years old na babae na si Chionia Guseva na naniniwala ding huwad na propeta at antikristo si Rasputin. Inambahan ni Chionia si Rasputin sa dibdib ngunit nakailag si Rasputin at sa tiyan lamang siya tinamaan. Malala ang sugat na natamo niya. Kinailangan niyang sumailalim sa matinding operasyon. Nakaligtas dito si Eliodor at si Chionia naman ay hindi nanagot dahil pinaniniwalaang wala siya sa wastong pag-iisip. Hindi pa din namatay si Rasputin, kundi pagkatapos magpagaling ay lalo pa siyang lumakas. Nang mga panahong ito ay nagsimula na ang World War I. Kinailangang umalis ni Nicholas II para pamunuan ang militar. At umasa si Empress Alexandra sa magagawa ni Rasputin upang maging ligtas silang buong pamilya.
Ngunit hindi naging maganda ang pamamalakad ni Rasputin. Ginagamit niya sa maling paraan ang kanyang impluwensya. Dahil dito ay hindi na naging maganda pa ang mga naging desisyon ng royal family at sila ay hindi na sumikat pa. Naging kontrobersyal ang pangalan ni Rasputin at marami ang nanira sa kanya. Siya ay inakusahang nangahalay at may relasyon kay Tsarina Alexandra. Noong December 29, 1916 ay nagsagawa ng plano na patayin si Rasputin dahil hindi na maganda ang nagiging epekto niya at baka manganib pa ang kanilang imperyo. Inimbitahan nila si Rasputin para sa isang hapunan sa Moika's Palace. At sinabihang ipapakilala sa kanya ang asawa ni Yusupov na si Princess Irina Alexandrovna na talaga namang nakakamangha ang kagandahan. At dito ay pinag-intay nila si Rasputin sa basement. Lingid sa kaalaman niya ay nakahanda na pala ang cake at tsaa na may halong cyanide para siya ay lasunin. Unang inihain ang cake ngunit tinanggihan ito ni Rasputin at siya ay naghanap ng Madeira wine. Ibinigay naman nila at sinigurado nilang may halo itong cyanide. Nakatatlong baso agad siya sa pag-inom nito. Dahil na di siguro sa pagkainip ay kinain niya din ang cake na may cyanide na kung susumahin ay maaaring makapatay ng 5 o higit pang tao. Ngunit sa kanilang pagkagulat ay wala man lang nangyaring masama kay Rasputin. 2 oras at kalahati na ang nakaraan ay hindi man lang sumama ang pakiramdam niya. Kundi sumasayaw-sayaw pa lang siya at nalasing lamang sa kanyang nainom. Naisip ni Dmitry Pavlovich na kung talaga bang may kakaibang kapangyarihan si Rasputin o may puwersa ng demonyo na pumoprotekta sa kanya. Si Felix Yusupov ay hindi makapaniwala at nataranta siya kung bakit hindi pa din namamatay si Rasputin. Umakyat siya sa taas kung saan naghihintay ang dalawa niyang kasabwat at kinuha ang isang baril na revolver mula kay Vladimir Purishkevich. Bumalik siya at pinutukan niya ng isang bala sa dibdib si Rasputin. Agad na natumba ito at nawala ng malay sa sahig. Pumasok na ang dalawa sa loob ng basement at wala silang pulso na naramdaman mula sa leeg ni Rasputin. Natuwa at nagsaya sila at iniwan si Rasputin na nakahandusay doon. Ang isa sa kanila ay lumabas sa palasyo at suot ang sombrero at panlamig ni Rasputin at pumunta sa inuupahan niyang apartment upang ipalabas na buhay pa siya. Matapos nito ay muling bumalik si Yusupov sa basement upang tiyakin na patay na talaga si Rasputin. At nagulat siya dahil unti-unting bumukas ang mata ni Rasputin. Bumangon ito at sinakal si Yusupov, pero nakatakas siya at tumakbo pataas. Habang sumisigaw at humihingi ng tulong sa dalawa, at pagbalik nilang tatlo ay wala na si Rasputin, nakatakas na pala ito.
Lumabas sila at nakita nila si Rasputin na nakatayo sa patio ng palasyo. Pinaputukan nila ng dalawa pero tuloy pa din ang pagtakbo nito. Pinutukan pa nila ulit hanggang sa tinamaan na si Rasputin sa ulo at dalawa sa likod nito at bumagsak na si Rasputin. At dito ay hindi pa sila nasiyahan at pinagbubugbog pa nila ito gamit ang matigas na bagay upang masigurado na wala na itong buhay. Itinali at ibinalot nila sa tela si Rasputin at inilagay sa sasakyan. Nagmaneho sila hanggang makarating sa tulay ng Bolshoi, Protovsky, December 13, 1916. Alas 5 ng madaling araw ay tinapon nila ang katawan ni Rasputin sa nagyayelong Malaya Nevka River. Isinakto pa nga nila ito sa isang malaking butas sa yelo kung saan nangingisda ang mga tao sa paniniwalang maaanod ang katawan nito hanggang mapunta sa dagat. Pagkalipas ng 2 araw, January 1, 1917, ay natagpuan ang katawan ni Rasputin na nang makuha ay nakalabas na sa balot ng tela at wala nang tali ang mga kamay. May mga taong nagsasabi na nakita nila si Rasputin na buhay pa at sinusubukang makaahon sa nagyayelong tubig. At ayon naman sa autopsy ay mayroon siyang 3 tama ng baril, 2 sa katawan at isa naman sa ulo. May mga sugat siya sa kanyang katawan marahil sa pagkakahulog niya sa tipak ng yelo. Walang nakitang bakas ng lason sa kanyang katawan ayon sa record. At nang makuha ang kanyang bangkay ay merong tubig ang kanyang baga, na isa sa mga patunay na humihinga pa siya, bago pa man siya itapon sa nagyayelong tubig at pagkalunod ang kanyang ikinamatay. Ngunit bago pa man mangyari ang lahat ng ito, ay pinaniniwalaang nahulaan na ito ni Rasputin. Sumulat si Rasputin sa Empress na kung siya ay mawawala. Ito ay itinadhana upang iligtas niya ang bansang Russia at siya ay isang haing handog para sa kanyang Panginoon. Hindi nagtagal ay natuklasan din kung sino ang mga salarin at nagalit ang Empress at ninais na parusahan sila sa pamamagitan ng firing squad. Ngunit ang nangyari ay ipinatapon si Yusupov sa kanyang bansa. Si Pavlovich naman ay naglingkod sa garrison ng hukbo ng Russia. At hindi man naparusahan si Purishkevich ay kalauna namatay ito sa sakit na tipus. Si Gregory Rasputin ay ibinurol sa isang maliit na simbahan sa Tsarskoye Selo. Ito ay dinaluhan ng royal family at mga kaibigan nila. Ni ang asawa at anak ni Rasputin ay hindi imbitado at cremate agad ito. Noong March 15, 1917 ay tuluyan na ngang bumaba ng pwesto si Nicholas II at ang kanyang asawa na si Empress Alexandra.
Ano sa tingin nyo mga idol? Banal nga ba si Gregory Rasputin? May kapangyarihan nga ba siya? O nakipagkasundo siya sa mga demonyo para makaligtas ng maraming beses mula sa kamatayan? Comment down below mga idol at sisiguraduhin ko sa inyong pupusuan natin ang bawat komento ninyo. Maraming salamat mga idol sa pakikinig. Hanggang sa susunod muli.